Asa man? Tala awa ko no diha. Digili diha. Tara guys? Wan. Amo ni master kay guys so. uy. Eh. La. atin ni duto gay. La. Ayos ko yo. ko no. Tang ko no bay. Ay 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 Andawan lang bay. Andawan. lang. Andawan. tanga pa andaw. Ayon Ayun no. Ayu, no? Mat sakto ni pay tira oh. Ayan. Ayan guys oh. Hmm. Oh. Apa? Napa guys oh? Oh, tu satu satu bino. Dah tora. Terus tu kedak kok. Ya dah. Ya dah. Ini dalawa guys, dalawa. Dalaya Dalawa yung nakita kita, you Alay Ang Ganda. Oh. Wah tu itu Okay. Yang ha Ya guys Mm, mm, Kita nyo yan? Yan? Oh, napakaganda guys. Yan, oh. No? uh Swerte ito guys. Yan guys, oh. Ayan ha, um. Kita nyo guys. Ayun, oh. Ang baga, ang baga ng kapal na guys. op ya Oh, yan guys, oh. Oh. Hmm. Yan guys. Oh, kapal lang sapot. Grabe ang ganda. Oh. So, ayan guys oh. Oh, yan oh. Hmm. Ano, ano sa tingin nyo guys? Malaki ito guys. Oh. Oh, tiger, tiger ng pa pasabong natin, pasabong. Ayun oh. Ayun oh. Oh, yan guys oh. Laki. Hmm. Hmm. Oh, ayan oh. Oh. Tumutuksin hey. oh. oh, napakalaki guys oh. Malaki ito guys. Oh. Tingnan guys. Oh. Malaki ito Grabe 'yo. Oh. Laki guys. So, dito tayo mag sabong ta sabong. Sabong natin. imu

Oh, Okay, okay, no. Okay